Sa mga nakaraang linggo, lumitaw ang mga ulat na nag-uugnay sa North Korea at Russia, partikular sa konteksto ng patuloy na digmaan sa Ukraine. Isang video ang lumabas na nagpapakita ng mga sundalo ng North Korea na tumatanggap ng mga uniporme at armas sa silangang bahagi ng Russia. Ang insidenteng ito ay tila nagpapatunay sa mga naunang ulat mula sa intelligence agency ng South Korea na nagsasabing nagpadala ang North Korea ng mga sundalo upang makilahok sa digmaan. Ayon sa mga pahayag mula sa Estados Unidos, tinatayang 3,000 sundalo mula sa North Korea ang ipinadala sa Russia upang sanayin at posibleng makipaglaban sa Ukraine. Ang Secretary of Defense ng US, si Lloyd Austin, ay nagbigay diin na kung totoo ang mga ulat na ito, ito ay isang seryosong bagay na maaaring magpalala ng sitwasyon sa Ukraine. Gayunpaman, hindi pa tiyak kung ano ang magiging papel ng mga sundalong ito sa labanan. Ayon sa White House, ang mga sundalong North Korean ay dinala mula sa Wonsan, North Korea, patungong Vladivostok noong unang bahagi ng Oktubre. Mula dito sila ay inilipat sa tatlong military training sites sa silangang Russia. Ang mga mambabatas ng South Korea ay nagulat na may plano ang North Korea na magpadala ng kabuuang 10,000 sundalo at inaasahang makukumpleto ang deployment nito sa Disyembre. Ang pag-deploy ng mga sundalong North Korean ay maaring magpahiwatig na nahihirapan ang militar ng Russia pagdating sa manpower. Sa kasalukuyan, ang Russia ay umaasa pangunahing sa mga boluntaryo at kontraktwal na sundalo mula sa mga dating estado ng Sobyet. Ang ulat mula sa Ukraine ay nagpapakita rin ng mataas na bilang ng casualties para sa Russia na umabot na sa mahigit 600,000 mula nang magsimula ang digmaan. Ang pagkakaroon ng North Korean troops ay maaaring dagdagan ang kakayahan ng Russia na magsagawa ng mas malawakang operasyon laban sa Ukraine. Ayon kay Kyrylo Budanov, pinuno ng Ukrainian Military Intelligence, inaasahang magde-deploy ang unang grupo ng 2,600 sundalo mula North Korea upang tumulong laban sa counteroffensive ng Ukraine. Ang Kremlin ay tumanggi sa mga alegasyon tungkol sa pag-deploy ng North Korean troops at tinawag itong pekeng balita. Gayunpaman, hindi nila tahasang itinanggi ang posibilidad ng tanungin si Presidente Vladimir Putin tungkol dito. Sa halip, sinabi ni Putin na kung mayroong ebidensya tulad ng satellite images, ito ay maaaring may batayan.
Ang sitwasyong ito ay nagdudulot din ng pangamba hindi lamang para sa Ukraine, kundi pati na rin para sa iba pang bansa tulad ng South Korea. Habang patuloy ang tensyon at labanan, lumilitaw na ang ugnayan sa pagitan ng North Korea at Russia ay lumalalim, kung saan parehong bansa ay nakikinabang mula dito North Korea para sa ekonomiyang suporta at armas, habang si Russia naman ay naghahanap ng karagdagang manpower at kagamitan. Ayon sa Pangulo ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky, may mga ulat na naghahanda ang North Korea na magpadala ng 10,000 sundalo sa Russia. Ang pahayag na ito ay nagdulot ng pangamba hindi lamang sa Ukraine, kundi pati na rin sa mga kaalyado nito tulad ng Estados Unidos at mga bansa sa NATO. Hinihimok ni Zelensky ang kanyang mga kaalyado na tumugon sa mga ebidensya ng pakikilahok ng North Korea sa digmaan laban sa Ukraine. Ang pag-deploy na ito ay nagiging paksa ng konsultasyon sa NATO kung saan pinag-uusapan ang mga posibleng hakbang na dapat gawin upang labanan ang banta mula sa mga sundalong North Korean. Ayon sa isang opisyal ng administrasyon ni Biden, maaaring ipadala ang mga sundalong ito sa silangang Ukraine o sa rehiyon ng Kursk, kung saan kasalukuyang nakikipaglaban ang mga puwersang Ruso upang maalis ang mga puwersa ng Ukraine. Isang mahalagang punto ang itinataas ni Mike Turner, ang pinuno ng Intelligence Committee ng US House of Representatives. Ayon sa kanya, kung sakaling sumalakay ang mga sundalong North Korean sa teritoryo ng Ukraine, dapat isaalang-alang ng Estados Unidos ang direktang aksyon laban sa kanila. Ang ganitong pahayag ay nagpapakita ng seryosong pagtingin ng US sa sitwasyon at ang kanilang pangako na ipagtanggol ang soberanya ng Ukraine. Sa kabilang banda, may mga ulat mula kay Lee Seong-kweon, isang mambabatas mula sa South Korea na nagsasabing sinisikap ng North Korea na itago ang impormasyon tungkol sa pag-deploy. Ayon kay Lee, may mga palatandaan na inihihiwalay ng mga autoridad ng Pyongyang ang mga pamilya ng mga sundalo upang mas madaling makontrol ang sitwasyon at maiwasan ang pagkalat ng chismis. Dagdag pa rito, kinumpirma ni Lee na maraming mga nirecruit para sanayin ang mga sundalong North Korean sa paggamit ng modernong kagamitan militar tulad ng drones. Gayunpaman, binigyang diin niya na kahit may magandang pisikal na katangian at moralidad ang militar ng North Korea, kulang sila sa kaalaman tungkol sa modernong digmaan. Ang pagpasok ng mga sundalong North Korean sa digmaan ay isang mahalagang pag-unlad na maaaring baguhin ang takbo ng labanan.
Maaring makatulong nga ang mga ito at maari rin namang hindi. Habang patuloy ang pagsubok at pagsusuri hinggil dito, mahalagang bantayan kung paano ito makakaapekto hindi lamang sa Ukraine kundi pati na rin sa pandaigdigang seguridad. Ayon sa National Intelligence Service, NIS, ng South Korea, nakita nila ang unang grupo ng 1,500 sundalong North Korean na dinala sa Vladivostok sakay ng apat na barkong pandigma noong Oktubre 8 hanggang 13. Naitalaga daw sila sa mga kampo militar ng Russia sa Vladivostok at sa mga kalapit na lugar na Ussuriysk, Khabarovsk at Blagoveshchensk. Sinasabi nilang nagsasanay sila sa paggamit ng mga armas ng Russia at mga drone. Posible na sinusubukan ng Russia na itago ang presensya ng mga sundalong North Korean. Ayon sa NIS, binigyan daw ng mga North Korea ng pekeng ID mula sa mga rehiyon ng Yakutia at Buryatia sa Russia para magmukhang mga ordinaryong sundalong Ruso. Ito ay para maitago ang kanilang pagkakakilanlan at hindi mahalata na sila ay mga dayuhang sundalo. Bukod sa mga sundalo, nagpadala rin ang North Korea ng 13,000 mga container ng mga bala, anti-tank rocket at missiles. Nakita na rin ng mga intelligence agency ng Ukraine at Estados Unidos ang mga labi ng mga North Korean missiles sa Ukraine. Kung totoo ang mga ulat, ang presensya ng mga sundalong North Korean sa Ukraine ay nangangahulugan na hindi gaanong handa ang Russia sa mga sundalo gaya ng kanilang sinasabi. Karamihan sa mga nakikipaglaban sa digmaan ay mga boluntaryo at mga sundalong may kontrata, kadalasan mula sa mga dating republika ng Soviet. Iwas na iwas ang Russia sa paggamit ng mga sundalong Ruso na nagmula sa draft. Noong nakaraang linggo, sinabi ng Deputy Chairman ng Russian Security Council na si Dmitry Medvedev na 78% na ang natupad sa kanilang staffing plan para sa militar ngayong taon. Pero ang bilang na kailangan ng Russia para mapanatili ang kanilang mga operasyon sa digmaan ay napakalaki. Halimbawa, sinabi ng Ukraine na mahigit sa 1,300 sundalong Ruso ang namamatay araw-araw. Tinatayang 600,000 ang namatay na sundalong Ruso simula nang magsimula ang digmaan. Hindi ma-verify ng Al Jazeera ang mga bilang na ito, pero sinabi ni Medvedev na nakakuha ng 190,000 kontratadong sundalo ang militar ng Russia sa unang kalahati ng taon lamang.
Kinumpirma ng Oryx, isang independent open-source intelligence platform, ang pagkawala ng 3,500 tangke at higit sa 7,300 armadong sasakyang iba't ibang uri. Tinatayang nagkakahalaga ng higit sa 200 bilyong dolyar ang digmaan sa Russia ayon kay Lloyd Austin. Sinabi ng tagapagsalita ng Ukrainian National Guard na si Ruslan Muzychuk na pinataas ng mga puwersa ng Russia ang kanilang paggamit ng armored vehicles at tangke sa nakalipas na mga araw upang samantalahin ang di pangkaraniwang tuyong panahon bago magsimula ang taglamig. Maraming pag-atake ang naitala ng Ukraine sa silangang rehiyon ng Donetsk sa nakalipas na linggo. Nakatuon ang mga puwersa ng Russia sa mga bayan ng Kurakhov at Pokrovsk. Ang mga bayang ito ay nasa kanluran ng Avdiivka na nasakop ng mga puwersa ng Russia noong Pebrero. Patuloy nilang sinasamantala ang kanilang tagumpay habang nahihirapan ang mga puwersa ng Ukraine na magtatag ng isang bagong linya ng depensa. Sa kabila ng pag-atake ng Russia, nagawa ng Ukraine na depensahan ang kanilang mga teritoryo at wala silang nawalang bayan sa nakaraang linggo. Bilang tugon, naglunsad din sila ng mga malalalim na pag-atake sa teritoryo ng Russia, sumusunod sa kanilang patakaran ngayong taon. Ayon sa Security Service at Military Intelligence ng Ukraine, ginamit nila ang mga drone para atakehin ang Sverdlov Weapons Factory sa lungsod ng Dzerzhinsk sa Nizhny Novgorod, 900 kilometro mula sa Ukraine. Isa ito sa pinakamalalaking pabrika ng armas ng Russia na gumagawa ng mga eksplosibo, mga bala ng kanyon, glide bombs at mga anti-aircraft at anti-tank missiles. Sa parehong araw, tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang Lipetsk 2 Air Base na nagdulot ng sunod-sunod na pagsabog. Noong Biyernes ng gabi, tinamaan ng Ukraine ang Kremniel plant sa Bryansk. Isa ito sa pinakamalalaking planta ng microelectronics ng Russia na nagbibigay ng mga chips at circuitry para sa mga Iskander missile, Pantsir Air Defense System, drone, radar at mga sistema ng electronic warfare. Samantala, naglunsad ng diplomatic offensive si Pangulong Vladimir Putin ng Russia noong Martes at Miyerkules, kung saan nag-host siya ng 36 na world leader sa Kazan sa timog kanluran ng Russia. Kabilang sa kanyang mga naka-schedule na pagpupulong ang South African President na si Cyril Ramaphosa, Chinese President na si Xi Jinping, Indian Prime Minister na si Narendra Modi, at Egyptian President na si Abdel Fattah el-Sisi. Sa madaling salita, patuloy ang labanan sa Ukraine. Pero naglunsad na rin ang Ukraine ng mga pag-atake sa teritoryo ng Russia. Samantala, nagsisikap naman si Pangulong Putin na palakasin ang mga relasyon ng Russia sa ibang bansa.